Hola, kamusta mga G? Welcome back to another video. Actually, welcome back to another vlog. It's been a while. Tagal na namin hindi nakapag-vlog. And I think, deserve nyo naman makinig ulit. Makinig. Deserve nyo naman makapanood ulit ng vlog about us. Well, technically for this video about me. Pero, sobra kasing daming nangyari. And that's why hindi kami masyado nakakapag-release ng mga vlogs and more on stuff na curated. Hmm? Curated? Pwede yan. I guess, I guess that's the right term. Pero anyways, yun nga, kung di nyo pa napanood yung mga videos na ginagawa namin for Tikiman, we have a lot more videos na ginagawa ngayon na sobrang laki and sobrang akong nagpapasalamat sa lahat ng support na natatanggap ng buong team. You know, we only have a few subscribers, not even enough para ma-monetize ng YouTube, pero we have a lot of projects na sinuportahan ng malalaking brands already. And ayun, sobrang thank you sa lahat ng connections natin sa industry. And abangan nyo kasi sobrang daming nakaka-inspire na projects na ilalabas. And also, syempre excited din ako for this coming Halloween because, you know, you know us, we love Halloween. I mean, this channel kind of started with that entire Halloween special. So, anyways, this video is a vlog update or a life update about us. Well, technically nga about me. And today, kung di nyo alam, ano, it was my birthday. Today is twenty-seven and it was my birthday last Friday, August twenty-third. And we did a lot, a lot of celebrating and partying. No, not really a lot of partying, pero more on celebrating lang. Uh, a lot of small wins and big wins as well. No, yun yung mga sinelebrate namin. I celebrated with my family and friends and of course the entire Greenwall team. Ito yung mga onting kaganapan.
Happy birthday, Toto!
Let's go!
Make a wish!
Ay, my wish.
Wish, Toto. I, I have a wish for you.
Oh, what's your wish for me?
To get one million subscribers!
<laughs>
Yay!
Subscribers na eh. Na-release na pala yung Tonight Visualizer and available na rin siya sa lahat ng streaming platforms. So, check nyo.
Ako'y sa'yo at ika'y akin lamang.
Yun lang naman yung mga kaganapan doon. And then, for today, makikita nyo, medyo nag-unbox ako dito. Dahil, ito talaga yung looking forward ako eh. Uh, dito pa isang memory stick, sobrang luma na ng ano na to. This is a adapter for a memory card. Ewan ko kung aware kayo kung ano tong memory stick, pero sobrang luma na nitong, ang tawag dito, technology na ito. Pero ang reason kaya meron ako nito, kung maalala nyo doon sa vlog namin ng, teka, nalipat ko kayo para masaya. Yan. Kung maalala nyo yung vlog ko noon na aesthetic is meron kami mga uh, Digicam. Ito, ito yung mga Digicams. Yan. And yung sa akin kasi, ako nabanggit din namin ito dun sa Tikiman. Uh, binigay ko kasi siya. Ang hirap sabihin eh. Wait lang, wait lang, wait lang. Pero nawala kasi yung original. Hindi, hindi nawala. Wala na sa akin yung aking original na Digicam na binili. Dahil pinamigay ko siya sa very special na tao.
<laughs> Kilala nyo siya. Kilala nyo lahat, I think. Well, I guess kilala ng marami. Yan. Pero maglalabas kami na siguro ng videos doon about doon if lumakas yung aking loob dahil medyo personal yun sa akin yung moment na yun. That's why I kinda don't wanna share it to you guys. <laughs> Ano? Pero siguro from time to time medyo i-reveal namin kung saan nga ba talaga yung original kong Digicam. Well anyways, wala na yung original kong Digicam at ang niregalo sa akin, ayan, nila Boss Teddy, ayan, shout out, ay bagong digital camera. Ang problem sa digital camera na ito guys is, or mga G, is that memory stick yung gamit niya memory card. Syempre wala tayo nun, kaya ako bumili ng adapter. Malalobat ako kaya papalitan ko saglit. Okay, back in business, ayan. So, yun nga, binilihan tayo ng bagong camera and unfortunately nga, yung memory card is memory stick. So, wala tayo nun, kaya ako bumili ng adapter. So, let's try kung gagana ba to. Mamaya, mali pala yung binili ko. Ayan, habang binubuksan ko rin to, gusto ko lang mag-thank you sa lahat ng mga bumati sa akin. Ayan, I really, really appreciate all your uh, efforts. Yung mga bumati pa ng mga madaling araw, ganun. Meron ba? May gusto lang din ako i-share about sa pagbe-birthday na kapag tumatanda ka na. Ewan ko kung ako lang eh, pero aabot talaga tayo sa point na ano eh. Parang nawawala na tayo ng gana dun sa birthday. Hindi naman sa nawawala ng gana. Wala lang tayong pake dun sa birthday. Kasi syempre tumatanda ka na eh, ba't mo gugustuhin yun, di ba? Pero sa akin kasi, ang mindset ko ngayon is that every time that I grew a year, alam ko na kung isang, isang taon lang yung dumagdag sa akin, pero ilang milyon, billion yung mga natutunan ko sa taon na yon. And so, it's a great blessing. Kada magdadagdag ng taon, what I look forward to is yung mga matututunan ko pa. Kaya sana kayo din, huwag kayong matakot pag birthday. Be thankful kasi birthday nyo yun, kaarawan nyo yun. Kaya be thankful sa mga bumabati sa inyo. Pero yun na nga, kumasya, update lang ano, kumasya. Just like what I just have said. Ha? Tama ba yung sentence ko? Kagaya nga ng sabi ko guys, ano, regalo to sa akin nila Teddy. So, thank you so much kay Teddy. My first ever friend dito sa Canada is actually Teddy. Long story short, siya ang sumundo sa amin sa airport. Huwag na natin pahabain yung kwento pero basta ganun yung nangyari. Kaya siya yung una naming kaibigan. At yun, ayun na nga. Pasok. Try na natin mag-picture. Try na natin i-auto. Wanna make sure yung flash is on. Ay, medyo madumi. Uy, anyari. Ay, mag-picture. <laughs> Ay, naglag guys. Naglag oh. Lagot. Thumbnail. <laughs> Ayusin ko muna guys, tapos balitaan ko kayo. Yung guys, mukhang okay na siya. Pinalitan ko lang yung sinaksak ko kasi parang mali yung memory card din niya. Try natin. Yung magandang post. Eh, syempre. Boom! Angas. Check natin. Try natin mag-video. Try natin ah. Uy! Recording. Yan ang ating vlog.
What's up mga G? Ngayon, nagba-vlog ako gamit itong Cybershot Sony. Of course, napakaganda ng camera na to kahit sobrang luma dahil Sony siya. At yung kanyang lens na ginamit ay Carl Zeiss. Ayan, sobrang mahal ng Carl Zeiss na lens para lang sa mga hindi nakakaalam. Ano? At uh, ten point one megapixel. Ayan, shoutout sa mga nagbigay, bumati sa akin nung birthday ko nung last. So, yun. Testing lang to. <laughs> Yan ang vlog ko. Okay, check naman natin ngayon sa cam ay, sa camera to, sa P C. Okay na, ayan, nahanap ko na yung footage. Medyo tagulang siya ng onti, alam naman yung Sony. At um, okay, okay yung quality. Yung pictures is very good. Yung video, chinecheck ko pa dahil um, iba yung file format niya. So, kailangan ko pang tag dito. I-convert, ayan, sa tamang landas. Tamang landas! Di joke lang, tamang ano, format. Ayan, di, di.
What's up mga G? Ngayon nagba-vlog ako gamit itong Cybershot Sony. Of course, napakaganda ng camera na to kahit sobrang luma dahil Sony siya. At yung kanyang lens na ginamit ay Carl Zeiss.
Grabe guys, sobrang labo. Pero okay lang, ano. Um, okay naman yung quality ng photos, so doon, doon ako masaya. Uh, hindi ko naman talaga siya intended for video. Ang bobo ko rin talaga kung talagang pang-video ko rin to, no? Well, anyways, uh, tapos na tayo dyan sa part na yan. Okay na. We prove our point. Today, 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 gilid lang natin to kasi nakita niyo yung box kanina, may laman pa siyang iba. Yun ay ang ating bagong mic. Ayan. Shoutout sa Neewer ah, kasi always supporting us. <laughs> Kala mo talaga sponsor. Hindi, I have a really, really good experience with Neewer products. Sa buong career ko, malaki pasasalamat ko po sa Neewer. Kahit na, syempre, yung reputation niya hindi ganun kaganda. By far, the cheapest and the best. Uh, ang binili natin ngayon is mic. Another wireless mic. Ang reason bakit tayo bumili ng bagong wireless mic is because yung una nating wireless mic, which is yung lagi nyo nakikita, ginagamit namin sa Tropa Talks. And in fact, nagamit ko rin siya sa isang T V show na hindi ko pa pwedeng sabihin dito, pero nahawakan nila yun eh. Can you imagine nahawakan? Actually, hindi ko ma-imagine. Pero nahawakan nila. So, nahawakan ng mga sikat na tao. Pero, bumili ako dahil one, dumadami na tayo sa team. Mas okay pa rin talaga na mas maraming mic kaysa nagpapasapasahan kami ng, ng mic. Pero isa pang reason is that nawala kasi yung mga magnets noon. So, yeah, it's time to upgrade. Napapanahon naman para mag-upgrade. Ayan. So, check muna natin ang box. Ito, wait lang. Neewer, this is C M twenty-two wireless lavalier mic. Ayan, this is, napakaganda ng packaging, no? Nag-i-improve talaga ang Neewer. So, that's how you open it. Ayan. Ayan ang laman. Buksan muna natin itong first thing. Tignan natin kung anong laman. Siyempre, ang ating manual na nasa Chinese. Hindi lahat, hindi lahat. Okay. Anyways, hindi ako masyado nagbabasa ng manual, guys, dahil where's the fun in that? Don't get me wrong. Itago nyo yung mga manual dahil pag may mga tanong kayong hindi nyo masasagot, dyan nyo makikita. Ayan, of course, comes with the little tiny bag na meron din dun sa last kong binili. Binili? Binili. And Ayan. Ano tayong mga adapters. Oh, I didn't know na may kasama silang lavalier mics mismo ah. This is a good deal. From there, bubuksan na natin yung mismong mic. Great packaging. Nice. Peel lang natin to. Okay. Charging port over here, which is a U S B C. And of course, battery check. And hindi siya full bar ngayon. Okay lang yan. I don't expect them to be full bar. Ooh! That's beautiful. Let me open that for you. Wow. Ayan. So, ang parang kagaya nito guys is yung Rode Wireless Go. Yun yung parang equivalent nila. Kamukhang kamukha. No, medyo mas maliit siya actually ng onte. As far as I know. Uh, hindi pa ako nakagamit nun pero nakakita na kasi ako. I think this is a bit smaller. We also have here, of, of course, yung ating receiver. Ayan. So, this is a lot bigger dun sa original setup natin, which papakita ko sa inyo. Wait lang. And also, wala siyang magnets, no? Wala pala siyang magnets. Okay lang yun. Okay lang, okay lang. So, yung mga magnets kasi nito nawala. Honestly, I really love this C twenty-eight. So, this is a bit newer version of this one. Para silang newer. I mean, like, bagong version nung ano, latest version siguro nung, nung ito. So, this is a lot newer than this one. Ang dami ng gas-gas, dami ng, na ilang beses na kasi siya nahulog and stuff. Pero very durable. I've used it in, in a lot of projects already. So, yun. Ito yung differences nila. Ito yung receiver natin. Pinagkaiba ng receiver. Ayan. Mas maliit at mas malaki. Choose your battle. Maganda lang dito siguro yung range din. Mas okay. Ito naman yung mics. Mic difference. Yeah. Honestly, we have a very honest opinion here, ano? I feel like C M twenty-eight is a lot better. Maliban dun sa size, yung build quality niya, it feels nicer. Yung plastic na ginamit dun is a bit more solid, I think. This one is giving me a vibe of plastic toy. But again, alam mo yun, you get what you pay for, sabi nga nila. Testing ko muna, and then balitaan ko kayo. Testing ko na sana dahil excited na ako, kaso tama nga, lobat nga. So let me charge it and then let's talk first. <sighs> I'll give it about an hour and then we can test that out. While it's charging, konting kwentuhan muna tayo about sa life. You know, life. <laughs> Gusto lang akong sabihin sa inyo about success because I think a lot of people mali yung inaasahan or expectations when it comes to success. I think that success is very not linear and it fluctuates a lot. Lagi kong sinasabi sa inyo dito, no, na hindi ko pala lagi sinasabi. Ngayon ko pala ata sasabihin dito sa channel na to na parang I feel like this year wasn't a year for me because I started the year very rough. Ayan, sa mga di nakakaalam at di pa nakakasubaybay ng mga old videos dito and old vlogs. Alam nyo naman na natanggal ako sa trabaho and stuff. Di dahil tinanggal ako, it's just that there's some problems with the company. So it's really not me. Ang gusto ko lang sabihin dito is that pag may mga nangyayari talaga na ano, kagaya ng mga ganong klaseng bagay na sobrang unexpected, asahan mo na merong parating na mas okay. Kasi it fluctuate nga. I think that hindi siya everyday nasa taas, di rin siya everyday nasa baba. Ang tutukan mo lang lagi is yung sure ka dun sa gusto mong mangyari. Dapat pangarap mo, pagpatuloy mo lagi. Kasi things connect kahit na tingin mo hindi siya connected. Yung mga nangyayari sa'yo ngayon is kind of connected talaga. Yung mga nangyayari talaga sa'yo ngayon is magiging rason para sa mga mangyayari pang susunod kahit na seemingly ano, medyo malayo. Kasi dami kong ginawang projects noon na akala ko hindi worth it eh. But then, those projects led me to a lot bigger opportunities na hindi ko inaasahang yun pa yung mga bagay na nagpakilala, di ba, sa akin, sa mga projects ko din. Kaya ako hinahire. So I think that kung ganun lang din, ano, lagi mo na lang sundin yung mga bagay na magpapasaya sa'yo, yung mga projects na makakapagpasaya sa'yo. Kasi one way or another, makakarating ka rin dun sa pinapangarap mo. It's just that at this point, limited lang yung knowledge natin para sa pangarap eh. Paano ka mangangarap ng mas malaki dito kung napaka-limited pa lang ng knowledge mo? And I think the best goal is yung goal na hindi mo pa nalalaman sa ngayon. Alam mo yun? Yung best goal is yung mga paparating. But the second best goal is yung bagay na alam mo. So, doon ka mag-stick. Doon ka mag-stick doon sa mga bagay na mahal mo. Kasi that will somehow lead you to a bigger opportunities na mas hindi mo inaakala pero mas malaki, mas okay, mas maganda, mas ingrande. Also, no, gusto ko lang din i-take yung opportunity na to na sabihin sa inyong lahat na thank you. Gusto ko mag-thank you kasi marami pala akong nai-inspire sa inyo na akala ko parang, you know, wala lang tong mga pinagagawa ko dito. I only have, we only have few subscribers, we only have few views, but then, di ko alam na sobrang laki pala ng impact na binibigay ko sa mga tao. And so, yan, gusto ko lang malaman mo na nakasupport ako lagi sa mga gusto nyong gawin sa buhay. Pagpatuloy mo lang and make sure na you're doing the things that makes you happy because at the end of the day, mas may regret ka pag hindi mo nagawa yan. The worst failure you will ever commit is not trying. So you should always try your best to, to be happy. And always be positive, not in a bad way. But always try to spread happiness to people. In that way, you attract positive energies as well. Kasi ibabalik din ng tao sa'yo yan. <sighs> Yun lang mga G, ano? At uh, testing natin yung mic. Pasensya na kayo kung medyo naging emotional ng onti ang aking mga pinagsasabi dito. Alam niyo naman ako, kilala niyo naman ako, no? At uh, sobrang thankful lang po for this for this life because there's a lot of great opportunities na never ko na-imagine. But I'm really, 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 really thankful for that. Maraming maraming salamat sa inyo lahat.
Eh? Vlogger. <laughs> Ayun, testing na natin yung mic.
Back at it again. Ayan.
Ayun. Galing pang ano, campsite.
May rekta ka ba?
Rekta dito, three days ako eh. After, after kumuwi, ligo lang tapos nag-basketball.
Hindi ka pa ba hinahanap sa inyo?
Hindi pa naman.
Ito na po yung mic guys. Yung quality ng mic. Kamusta?
Lapit ko yata.
Ito yung rekta. Ayan naman yung sa kanya yung love mic. So ito.
Love mic. Oh, nakaano siya sa ano, sa dibdib ko. What's up, man? <laughs> Hindi ako sabog, pre. Alam mo naman, galing akong camp. Kaya yun, guys.
You want hot or cold, sir?
Nag-camping ako, guys.
Sir, you want hot or cold?
Three days. Kakabalik ko lang. Huh?
Hot or cold?
Pwedeng boat. Gusto natin. Ano ba yan? Ano ba meron dito sa ano?
Ano ba? Hot or cold ba?
Doon tayo sa hot.
Hot ka? Cold ako.
What? Masarap ba pag cold? Masarap ba pag cold?
Ano?
Nahatog na ako, guys. Pasimuno kasi ako eh. Kaya ayan, bumabalik sa akin. Mainit na.
Ayan po, buhos na po natin.
Ayan, mainit na.
Mic natin para A S M R.
Wait lang, wait lang.
Off yung mic ko.
Bobo mo naman. May bobo.
Kanina pa ako nagsasalita dun eh.
Ano sinasabi mo?
Sabi ko magtitimpla ng kape, ganun ganun.
Oh, ayun na, sinasabi mo na. Bobo. Guys, bobo.
Ah, basta yung mga nangyari kanina, dinab ko na lang siguro.
<laughs>
Basta, ito yung gagawin natin, magtitimpla ng kape.
Bobo, bobo guys. <laughs> Bobo. Oh, ayun.
Sana narinig niyo ako sa mic ni Ed. <laughs>
Kala ko cold yun sa'yo.
Hindi, kailangan mo pa rin ipon.
Ah, yun pala.
Paano to?
Hmm, bango ah.
Tingnan natin, habang bumababa.
Sarap.
So wala palang kwenta yung mga pinagsasabi ko kanina.
Oo, kasi?
Wala pala akong mic.
Bobo.
Kaya meron na tayong mic. Kamusta ba yung quality ng mic, guys? So ulitin ko lang sinabi ko nung mag-ano kami.
Wag na.
Bunod daw kami ng Twin Paranormal.
Ah, ayaw nga pala.
Oh, kasi,
Di for sure, marinig yan.
yung sa'yo naka-on pa yan. Nako, nakailaw.
Oo, oh, yun. Nailo. Hindi kasi ako katulad mo.
<laughs> Sorry naman.
Ay, kala ko ba testing mo yung battery ng ano, battery life niya?
Hindi, in-off ko kasi kanina eh.
Ba't may enough?
Naka-on naman yung sa'yo eh.
Hindi pwede yun. So, dapat may pangalan ko na to. <laughs>
Pwede din.
Ed.
Anong ano, double-double ka ba? Hindi, alam mo gagawin ko ganito.
Bagal. Dito pwede magtayo ng ano. Cancel mo na yung Green Wall Coffee. Tusok-tusok na, kaibigan. Kung matibay ka ngayon, lagyan mo ng ice cream.
Hmm. Ice cream? Kaya ko yun.
Ito, yun. Pakita mo kung sino ka. Guys, oh my God. Tignan mo kung paano siya gumawa ng coffee. Actually, hindi yan coffee. Jack Daniel. Mainit pa rin. <laughs>
Yun yung problema ko eh. Mamaya natin punasan.
Oh shoot.
<laughs> Sorry na. Ay, di naman nakita. So, oh my God, Francis. Okay sana eh. Aesthetic na sana eh.
Makalimutin natin palamigin.
Okay, titiisin ko na lang. Gawa ko eh. Huwag mo itataas. Ay, nakita yung dumi. <laughs>
<laughs> Punasan ka. Minamontage ko na.
Oh, aesthetic sana kaso.
O, G palag. Kaping Barako Iced Coffee. Green Wall Coffee.
Wee.
Napakaganda. Isang higop, ubos lahat. Dagdagan natin. Pero ngayon, titikman na natin.
Ba't ang init?
Uy, hindi ah. Tikman?
Hmm. Not bad.
Tabang. Di ba tabangan?
Nanapak yung ano, barako. <laughs> Sinapak.
Di ba tabangan? Medyo. Sige, dagdagan mo na.
Hindi, barako siya eh.
Beer, gusto mo lagi.
Parang mas i-enjoy ko yung barako na mainit.
<laughs> Wala eh. Sabi mo ano eh.
Sabi ko, mahot nyo ako.
Ito, lagyan mo nito.
Ano to? Ito yung asukal? Ay, pwede na to. Tapos, di ba huwag kailangan magkape, guys. Magganto ka.
Para sa magchan nyo.
Para matahin nyo yung kape.
Kahit di ako minom niya, matata. Outro na tayo dito sa vlog na to para makapag ano kami guys, trabaho ng maayos. Ah, uh,
Trabaho na kami. Pwede mo na i-vlog yung ano, day natin.
wala naman mag-i-edit niyan. Maraming maraming salamat guys sa panonood and sana nagustuhan nyo tong quick vlog na ito.
Meron. Ikaw?
Hindi ko alam kung paano napunta dito tong vlog na to pero dito na napunta. It's a mixture of vlog, life update at saka review na rin itong mic na to. Ayan, shoutout sa Neewer. Neewer! Baka naman. Di ba?
Mm-mm. Baka naman.
Ay, may mic ka pala.
Anyway.
Ikaw, baka meron ka pa sasabihin sa ating viewers.
Um, hi, Crush.
Name drop daw.
Yung uh,
Alam mo ba na nag-live kami? Hindi nyo rin alam guys to, pero ayan, abangan nyo dahil meron kami mga I R L na moments na ilalabas.
ano yan?
So yun.
Na, naka-private lang?